Hello mga kaibigan, sa episode na ito pag-uusapan natin ang isang napakahalagang katangian, ang pagpapakumbaba. Alam mo ba na may malalim na koneksyon ng science at Biblia pagdating sa hindi paghahangad ng papuri para sa sarili? Alamin natin ang kahalagahan nito sa ating mental health, relasyon sa kapwa at pananampalataya. Sa larangan ng psychology, may konseptong tinatawag na self-effacing bias. Ito ay isang ugali kung saan ang isang tao ay hindi naghahanap ng papuri o pagkilala. Ayon sa pag-aaral ng Frontiers in Psychology, natuklasan nila na ang mga taong nagpapakita ng kababaang loob ay mas may malalim na emotional intelligence, mas maganda ang pakikitungo sa kapwa at hindi nakabase ang kanilang kumpiyansa sa validasyon ng iba. Dagdag pa rito, isang pag-aaral mula sa University of California, Berkeley na inilathala sa Journal of Positive Psychology ang nagsabing ang mga taong nagpapakumbaba ay mas madaling tumatanggap ng bagong kaalaman, mas kaya nilang tanggapin ang mga payo kaya mas lumalawak ang kanilang kaalaman at pagkatao. Ang kababaang loob ay konektado sa secure sense of self. Ibig sabihin, ang tiwala nila sa sarili ay hindi nakabase sa panlabas na papuri, kundi sa panloob na katatagan. Sa larangan naman ng neuroscience, napag-alaman sa isang pag-aaral mula sa Baylor University na ang mga taong hindi naghahangad ng papuri ay mas aktibo ang bahagi ng utak na responsable sa empathy at moral decision-making. Ibig sabihin, mas nakakapagdesisyon sila batay sa tama, hindi batay sa tingin ng iba. Kung titingnan naman natin ang Biblia, malinaw ang aral ng Diyos tungkol sa pagiging mapagpakumbaba. Sa Juan singko kuwarenta y uno, sinabi ni Kristo mismo, "Hindi ako naghahangad ng parangal ng tao." Ipinakita niya na ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nasusukat sa papuri ng iba, kundi sa kanyang katapatan sa Diyos. Sa unang Tesalonika dos sais, ganito rin ang sinabi ng mga apostol ni Kristo, "Hindi kami naghangad ng papuri ninyo o ninuman." Ipinapakita nito na ang tunay na serbisyo sa kapwa ay hindi dapat nakabase sa pagkilala, kundi sa tunay na pagmamalasakit. Sa Kawikaan twenty-seven dos, mababasa natin, "Purihin ka ng ibang tao at huwag ng iyong sariling bibig, ng iba at huwag ng iyong sariling mga labi." Ipinapakita nito na ang pagpapakumbaba ay isang mahalagang ugali na hinahangad ng Diyos. Bukod pa rito, sa Filipos dos at tres ay sinasabi, "Huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa pansariling layunin o pagyayabang. Sa halip, bilang tanda ng pagpapakumbaba, ituring ninyong higit ang iba kaysa inyong mga sarili." Isa itong malinaw na panawagan sa kababaang loob, isang paniniwalang hindi lamang personal kundi espiritual na pamantayan. Uh, sa larangan ng kasaysayan, makikita natin ang halimbawa ni Mahatma Gandhi, isang leader ng India na namuno sa kilusang non-violence laban sa kolonyalismo.
Hindi siya naghahangad ng titulo o papuri at namuhay siya ng simple. Bagamat naging inspirasyon ng milyon, itinakwil niya ang pansariling ambisyon. Isa pang halimbawa ay si Mother Teresa na naglingkod sa mga mahihirap at may sakit sa Calcutta, India. Tumanggi siya sa maraming imbitasyon ng karangalan at nagsabing ang kanyang misyon ay to serve, not to be seen. Ang kanyang kababaang loob ay nagbigay inspirasyon sa buong mundo. Sa sociology, may konseptong tinatawag na servant leadership. Isang estilo ng pamumuno kung saan inuuna ng pinuno ang kapakanan ng kanyang nasasakupan bago ang sarili. Ayon sa mga pag-aaral sa Harvard Business Review, ang mga organisasyong pinamumunuan ng mga mapagpakumbabang leader ay mas matatag, mas produktibo at mas may tiwala ang mga miyembro. Sa parehong pananaw ng siyensiya at Biblia, makikita natin na ang kababaang loob ay hindi kahinaan, kundi isang tanda ng tunay na lakas. Hindi nangangailangan ng papuri ang taong may tunay na tiwala sa sarili. Ang hindi paghangad ng papuri ay nagdadala ng mas matibay na relasyon, mas magandang kalusugang mental at mas makahulugang buhay. Kaya't sa ating pang-araw-araw na buhay, piliin natin ang pagpapakumbaba. Hindi natin kailangang ipagmalaki ang ating mabubuting gawa dahil ang tunay na kahulugan ng kabutihang loob ay hindi nasusukat sa papuri, kundi sa taos-pusong pagmamalasakit. Salamat sa iyong oras, kaibigan. Kung nagustuhan mo ang episode na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at ibahagi sa iba. Tandaan, ang tunay na kabutihan ay hindi humihingi ng parangal, ito ay ipinapakita sa ating mga gawa. Hanggang sa susunod nating inspirasyonal na kwento.